Mga idol at kabayan, Estados Unidos sinubukan ang tapang ng China. US Air Force lumipad sa territorial airspace ng Paracel Island at lumapit pa sa baybayin ng Hainan upang mangalap ng impormasyon laban sa mga militar at mga pasilidad ng People's Liberation Army Navy. Ano ang ginawa ng China? Natural, wala, dahil kapag Amerika na ang gumalaw, tiklop sila. Congressman Tulfo, sinabing dapat arestuhin, hulihin ng Philippine Navy ang mga barko ng China na pumapasok sa mga kritikal na katubigan ng Pilipinas nang walang abiso, pahintulot mula sa gobyerno ng Pilipinas. Sang-ayon ba kayo dito, mga kabayan? Oo naman.
For this reason, I am filing a resolution urging our armed forces, particularly our Navy and Air Force, to patrol our eastern seaboard frequently or daily and drive away or apprehend any Chinese vessel loitering in that area without proper clearance or coordination with the Philippine authorities.
Royal Danish Navy, winasak ang apat na attack drone ng Houthi sa Red Sea. Aktual na video, panoorin.
Nej, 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 rolig, okay. Nej.
May kasabihang huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin nila sa iyo. Paulit-ulit na lang ang ginagawang panghimasok ng China sa mga katubigang sakop ng Pilipinas. Ang nakababahala, mga kabayan, sila pa ang nag-aastang matapang at inaapi ang mga otoridad ng Pilipinas. Pero sa pagkakataong ito, bumawi ang Amerika, isa sa pinakamalakas na kaalyado ng Pilipinas. Sinubukan ng Amerika kung talagang hanggang saan ang tapang ng China. Ito na siguro ang masasabi nating pinakamaaagresibong hakbang na ginawa ng US Air Force laban sa China. Isang United States Air Force RC-135U bilang Strategic Electronic Reconnaissance na kayang matukoy ang lokasyon ng mga sundalo ng China sa kalupaan, military base, naval assets at airborne radar signal ay lumipad at nag-operate sa coastline ng China sa Guangdong Hainan Island at sa territorial airspace ng Paracel Island na inaangking teritoryo ng China sa South China Sea noong 7 ng Mayo taong kasalukuyan. Nagmula pa ang spy plane ng Amerika sa Okinawa, Japan. Ipinakita ng Estados Unidos na kaya nitong gawin ng triple ang ginagawang panghimasok ng China sa mga nasasakupan ng mga bansa sa Southeast Asia. Isang halimbawa na kapag Amerika na ang kaharap ng China, tumitiklop sila. Ganyan kalakas at katapang si Uncle Sam. Kung kayo ang tatanungin, mga kabayan, tama ba ang ginawa ng eroplano ng Amerika? Balitang Middle East naman tayo, mga kabayan. Isang barkong pandigma ng Denmark, winasak ang apat na attack drone ng Houthi at Islamic Revolutionary Guard Corps sa Red Sea. Aktual na video, panoorin.
Og jagt her ro på kort opdatering. Vi tracker lige nu fire droner i området omkring os.
Timer top, 1 minut, 30 sekunder.
Tag lidt flere rød flag langs vandet!
Action Sea Sparrow!
Action Sea Sparrow, indkommende drone.
Du kommer!
Timer top 3 minutter.
Nej,
Run away!
Timer top! Ja, tag lidt flere!
Du kommer!
Det er grøn 21. Timer top, øst, 1 minut! Nej, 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 rolig, okay. Nej. Nej. Tag lidt flere! Rød 52! Timer top, syd, 1 minut! Rød 52. Ja. Ja, tak.
Congressman Tulfo, sinabing dapat arestuhin, hulihin ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard ang mga barko ng China na pumapasok sa mga kritikal na katubigan ng Pilipinas nang walang abiso, pahintulot mula sa gobyerno ng Pilipinas. Sang-ayon ba kayo dito, mga kabayan? Oo naman.
Majority Floor Leader, honorable colleagues in this great institution, good afternoon. Tila malaya na po nakakapasok at tumambay anumang oras sa mga barko ng China sa ating mga karagatan. Akalain niyo bang dito naman sila ngayon sa silangang bahagi ng ating bansa? Ang punteriya ngayon ng China tulad ng Benham Rise o Philippine Rise at sa Catanduanes area. At para hindi po halata, mga research vessels daw ang pinapadala nila ngayon. Abay, Madam Speaker, napakalayo na po ito sa China dahil ito po ay nasa eastern seaboard na ng bansa at hindi na sa West Philippine Sea. Kung makikita po ninyo sa ating board, dito na po sila ngayon tumatambay sa may kanang bahagi po ng Pilipinas, diyan po sa Philippine Rise. At kamakailan lamang sila po ay nandito na sa may Catanduanes area. Dito po. Noong Marso, nariyan po sila sa may Philippine Rise. At noong isang linggo, dito na po sila ngayon sa may Catanduanes area. Napakalayo na po mula po sa West Philippine Sea or ang China po ay dito sa bahaging ito, ay kailangan pa nilang tumawid para po lamang makarating dito sa kanang bahagi ng ating bansa o yung tinatawag nating Eastern Seaboard.
Ito po ba ay hudyat na naghahanda na rin silang sakupin ang silangang bahagi ng Pilipinas tulad ng pananakop nila ng buong West Philippine Sea? At kamakailan lamang po, Madam Speaker, naispatan po ang apat na barko ng People's Liberation Army Navy sa may Sulu Sea, sa dakong Tawi-Tawi. Ano po ang ginagawa po ng kanilang Navy doon ay hindi po maipaliwanag. Madam Speaker, we have to act now to prevent another Chinese aggression of our territory. For this reason, I am filing a resolution urging our armed forces, particularly our Navy and Air Force, to patrol our eastern seaboard frequently or daily and drive away or apprehend any Chinese vessel loitering in that area without proper clearance or coordination with the Philippine authorities. If we continue to allow Chinese vessels in that part of our country, we might send wrong signals to China that we really cannot protect or defend our territory. Madam Speaker, we must act now before the Chinese Coast Guard and Chinese militia take over our exclusive economic zone in the Pacific Ocean. Thank you very much and good afternoon, Madam Speaker.
Laban Pinas.